Yun, no? Hindi ka ba nag-aral?
Nag-aaral.
Nag-aral ka? Anong grade mo na?
Grade 1.
Grade 1? Oh, bakit eh? Walang pasok ngayon?
Opo.
Same. Magkano to?
100 po.
Ah, mahal naman! 100 pesos daw siya, oh. Sibuyas. Joy, hindi ba 50? Sibuyas. Bilhin ko na nga lang para makatulong.
Tumatawag siya.
Ha?
Tumatawag siya.
Wala eh. Hindi siya tumatawad eh. Ako ang tumatawad eh. 50 ka ako. Ayaw mo. Kumikita na itong bata, guys, oh. Ayan. Ano pangalan mo?
Angel!
Angel?
Nila Salo, Pangasinan.
Ah, okay. Ayan. Bayaran natin 100 pesos daw. Sigurado ka, 100 yan ah. 50 lang yun eh. <laughs> Niloloko mo ako eh.
Hindi pa.
<laughs> Sige na, para kumita ka.
Ala, gumagalaw.
Gumagalaw na. Okay na. Bakit?
Hindi pa tapos.
Hindi pa tapos. <laughs> Hindi pa tapos. Ah, gusto mo mag-vlog tayo? Ano iba-vlog natin? Ah, ano masasabi mo sa kanila? Hindi pa daw siya tapos. Eh, alis na ako. Hindi pa daw siya alis. O, ano masabi mo?
Hindi pa tapos, di pa alis.
May trabaho ako.
Ay, sorry.
Ah, ha, sige, magkita na naman tayo ulit sa susunod ah.
Yeah.
Nagbebenta ng sibuyas, 100 pesos. Binili ko na para makatulong kasi grade 1 daw siya. Ito yung binenta niya sa akin, oh, yung bata. 100 pesos daw, sibuyas. Pero kung bibili mo sa palengke yan ngayon, 50 pesos. Kasi mura ngayon sibuyas ngayon eh. Pero binili na natin para makatulong. Kasi nag-aaral daw siya. Ako lang mag-isa dito, guys. Nakikita nyo yan, guys. Simula nung binili ko hanggang ngayon, hindi ko pa rin tina-charge. Napakaganda. Mga magtatatlong linggo na ito, ginagamit ko. Duyan, duyan.
Kuha mo ako ng pillow na brown, Sam.
Pillow na brown.
Yung brown.
Kahapon, red na pillow.
Wag na yun, nahuhulog, madudumi yun.
Nagdi-DIY ako dito, guys. Sisimentuhin ko ito. Pero hindi ko pa <laughs> tapos yan. Ito yung Sabado kasi lang ginagawa ko, guys. Pero ito yung nagawa ko kahapon. Kamatis. Sa isang talong, ang dami ng bunga, oh. 1, 2, 3, 4, 5. Masipag magbunga yan. Pati ito. Yan, oh. Dami rin bunga, oh. Ayan. Aanihin na natin to, guys. Dahil gagawin ko ng pang-almusal. Yan, oh. Marami na.
Prito, masarap yan. Pwede rin torta. Ayan ang almusal natin ngayon. Sabay prito ng tuyo. O di, masarap na almusal na, di ba? Tuyo at saka
Luluto ako sopas.
daing. Ha?
Luluto rin ako ng sopas.
Sopas ang lutuin mo.
Daing sopas.
Daing, sopas at saka talong.
Lagay mo dyan sa taas ng kotse. Dami ko na
Ito ang aming kwarto dito sa farm, guys. Maliit lang. Bahay bakasyonan kasi. Simple lang. Presko. Ayan, kain na tayo guys. Maraming salamat sa lahat.